Dahil sa sobrang ingay nga ng makina ng aming pump boat na sinasakyan, so nakapag-decide ako guys na hinaan ko yung volume para makagawa tayo ng voice over. So gusto ko lang i-share sa inyo guys, balik tanaw dahil wala tayong magawang content for now, sobrang busy sa work, hindi ako makagala at isa pa, hindi ako makagala dahil walang budget. Kaya nagbalik tanaw ako dito sa aking first time ever na vacation dito sa Melgar. I think Melgar is sakop ba yun ng Dinagat Island? Hindi ko siya na-research. But kung ano man yun, sakop man yun or what, basta nag-enjoy talaga ako dyan guys. So, kung mapapansin nyo guys, dahil sa aking video na yan, ayan, nakakaloka. Takot ako sa tubig. Takot ako sa dagat dahil ang one reason ko is hindi ako marunong lumangoy. So, natuwa lang ako guys. Todo kapit naman ako sa, sa kapitan ng pump boat dahil habang nagbi-video. So, ayun, yun lang ang nakayanan natin dahil simpleng cellphone lang ginamit natin. Nilapit ko lang talaga guys, ginawan ko talaga ng paraan para makuhanan ko yung mga iba't ibang rock formation dyan. Nagpasyal kasi kami sa laot, ipinasyal nila ako sa iba't ibang lugar na nakapaikot or kalapit lugar ng Melgar para mag-enjoy naman, ma-enjoy yung aking three days. Very quick vacation. So kung makikita ninyo guys, ayan, napakadaming daming, as in napakadaming iba't ibang pormahan ng mga bato. Mayroong rock formation na parang ang tingin mo'y barko, mayroong ibang bar- rock formation naman. Basta iba't ibang makikita mo guys, no? At kung napapansin niyo guys, super duper lalim ng dagat. Nag-iiba yung reflection ng kulay niya. May mahahagip yun sa video na medyo kulay green, dark blue, or maybe lightly blue lang siya. Kasi kung iisipin nyo, nasa abot na na namin yung mga rock formation na yun guys, pero ganun ang kulay ng dagat dahil sa sobrang lalim, sobrang lalim talaga. Isipin mo yung bato na yan, pag once na yung places na mayroong, may dagat na mayroong madaming bato, ibig sabihin nun guys, super lalim talaga yung portion na yan. Kaya sobrang takot na takot ako, pero takot na nag-enjoy naman. Safety naman yung travel namin. Tatlo lang ata kami ang nakasakay dyan sa pump boat, especially mention ni Tatay Aning. Thank you sa pag-ikot-ikot. Ayan, pinasyal kami dahil sobrang ang nagagandahan ako sa lugar na yan. Kaya sumama ako. Ayan, so, so far so good. Sana nag-enjoy kayo guys sa sinishare nating video dito sa aking YouTube channel. At kung bago ako magpatuloy guys, at kung available ka lang mag-subscribe, please subscribe kung pwede lang. At pakihit na rin ang ating bell notification para every time na may mga bago akong upload na vlog is manonotify ang bawat isa sa inyo. So please like and share na rin kung hindi man kalabisan guys. At ito pa, tuloy na natin yung kwento about sa aking pamamasyal dito sa laot.
Nakaka, nakakatuwang, nakaka, nakakagi, nakakagigil yung takot ko dito guys. Tingnan mo naman, ayun o, ang sinasabi ko guys, mga iba't ibang rock formation ang makikita ninyo. Ayan siya, sinilapit ko lang talaga, as in ang lapit lang namin dyan guys. Grabe, ang tingnan mo yung dagat, kulay blue. Kala mo sobrang lalim. Ang tawag dyan sa Bisaya is kantil. At naka, naka, nadaanan din namin yung may mga white sand. Ayan, sobrang nakakatuwa. Ang ganda. Ang ganda ng lugar na yan, nakaka-amaze. Para siyang pinapaka-, pinapaikutan ng mga pulo. I don't know how to explain, but parang yun ang nanonotice ko guys, no? Parang napapaikutan siya ng mga pulo. At sa mga pulo na yan, or basta sa isang, sa lugar na yan guys, mayroong mga isa, dalawa, tatlong kabahayan. Antakin mo, nakakalungkot. Hindi ko kayang tumira sa ganyan. Promise. Hindi ko carry. As in, hindi ko carry. Siguro magbakasyon, oo. Pero pag dyan tumira, katulad na lang yan guys, so may nakasalubong kaming bangka. Ayan, dyan lang yan nakata-, nakatira guys, sa mga kun-, munti-munting islahan dyan. Isa, dalawa, tatlo, kapitbahay mo, ay, hindi ko kaya. Super. Hindi ko kaya. Bakasyon pwede sa akin. Pero pag dyan ako tumira, Diyos ko bakla, di ko kaya.